Andito tayo ngayon sa Team Botchog sa Navotas. Ayan. Magpapatimpla tayo ng Aerox na naka CVT ng Speed Tuner version 2. Female torque drive ng Speed Tuner na kalkal mga pare koy. Ito yung ating straight 10 mga pare koy. So itong setup na gagawin natin is hindi siya applicable sa lahat. Depende syempre sa kilo ng rider. Alright mga pare ko, andito tayo ngayon sa Mabitac. Although malakas yung RPM kasi naka 1,500 nga tayo, pero mukhang hindi ako ipapahiya na ito sa ano, sa overtake. Oh, ayun oh. Lakas ng RPM. Alright mga pare ko, andito tayo ngayon sa Team Botchog sa Navotas. Ayan. Magpapatimpla tayo ng Aerox na naka CVT ng Speed Tuner version 2. Papakita ko sa inyo yung nakalagay dito na timpla ngayon, tsaka yung bagong timpla natin na gagawin. Papatono natin dito. Tapos papakita ko rin sa inyo kung ano yung naging resulta nung unang kabit natin, tsaka kung ano yung set natin ngayon, yung tono natin ngayon, tsaka yung magiging tono natin mamaya. Alright. Ito yung ating CVT ngayon na nakakabit. Drive face pulley na version 2. Itong ating bell ay speed tuner din na version 3 at yung kanyang lining. Ayan. Magpapalit din tayo ng flyball yan. Straight 10. Straight 10 grams. At saka itong female torque drive na speed tuner kalkal. Ayan. Ito yung gagawin natin na timpla mga pare ko. Ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga ikakabit dyan mamaya. At saka kung ano nga ba yung lapat ng ating drive face pulley. Ayan. Ito yung female torque drive ng speed tuner na kalkal mga pare ko. Ayan. Stock lang to, genuine parts. Then isuswap natin doon.
Bago lang to na sa
Na-add swap ko lang yan.
Tapos, di bola.
Bola. Tsaka oil seal.
Oil seal sa ano?
Drive face.
Hindi nasagad, no?
Wala pa. Bago pa eh. Bago pa.
Bago pa.
Hindi pa umaabot eh. Pero kaya.
Layo pa.
Oo.
Ito yung ating wing bell mga pare ko. Bell ng Speed Tuner version 3. Then ito yung drive face pulley. Yan, hindi siya sumasagad. Naka straight 12 ngayon to na bola. Tapos papalitan natin ng straight 10.
Mukhang bago pa eh.
Ayan, ito. Layo pa oh.
Hindi pa siguro nasasagad ng may-ari yan.
Ayan.
Hindi na yan eh.
Tapos ito yung ating lining. 1.5 yung ating center spring na NCY. At ito, papalitan din natin yung female torque drive na kalkal by Speed Tuner. Ayan. Ito yung ating pulley mga pare ko. Ayan. Bagong labas ba daw?
Atay item na ito.
Masyado pang malayo. Ayan.
Bago pa yan. Siguro yung may-ari niyan hindi masyado pang kinibirit.
Di umangat eh, no?
Wala bago pa.
Wala Bago lang yan.
Bago lang. Ito lang dito lang.
Magaspang pa, no?
Wala pang ano.
Bago. Nakababad lang siya dito.
Ikaw mga kapag ano yan.
Eto. Papakita ko sa inyo pag na break in natin tong bagong timpla natin kung umangat ba talaga itong ating pulley drive face. Yan. Papaangatin natin yung belt hanggang dito. Speed tuner na version 2 mga pare ko.
Ito. Ito nasa taas. Manipis na.
Sagad na.
Oh, manipis. Ito, yung isa yun. Makapal. Pansin ba?
Tanggalin natin yung ano, ito, para makita.
Ayan.
Taas baba yan.
Ah, okay.
Mas manipis yun nandito.
Oo.
Sa baba rin ganun din.
Etong nasa kanan, speed tuner na kalkal. Sagad siya sa, ayan, sagad yung pinakatabas niya sa baba. Tapos ito, meron pang mga ano to eh, 0.5, mga 0.5 mm.
May ganun pa. May 0.5.
Ayan.
May pinagkaiba niya.
So, mas aangat yan. Ano ba yan? Arangkada?
Ha?
Arangkada yan, di ba?
Arangkada, tsaka dulo. Mas malayo lalakbayin ng belt.
So, pag nagpalit tayo ng female torque drive ay mas malakas yung arangkada ng motor natin tsaka yung dulo. Makikita naman natin yan sa performance mga pare ko kapag chinek natin yung ano nito, top speed nito, no.
Ito yung ating straight 10 mga pare ko. Ayan. KDC na 10 grams. So itong setup na gagawin natin is hindi siya applicable sa lahat. Depende syempre sa kilo ng rider at kung may OBR kayo. Depende kung daily use o pang long ride ninyo gagamitin. Pero papakita ko sa inyo yung setup natin kung ano yung top speed nito. Ito yung magic washer natin mga pare ko. Bali sa likod ay meron tayong stock na washer at ayan, meron tayong 1 mm na washer sa gitna ng drive face at pulley.
Lipat natin siya dito.
Then ito na yung ating bagong female torque drive na kalkal.
Yan pa lang eh, nasa ibabaw na kagad yung boom.
Binidyo ko kanina, nakalubog eh.
Ah, ganyan.
Oo.
Malalaman mo yan. Malaman natin pag ano. Malalaman mo ngayon yan, bro. Start natin.
Sige. Di ba pagbag?
Gusto mo testing?
Yan. Di na, di na. Gagano na lang mamaya.
Wala.
Wala, ano yan, wala.
Tas.
Yan, pantay na. Ilang washer to? Isa lang?
1 mm.
Isa lang.
Okay lang.
O 0.5. Ayan mga pare ko, yung kanyang belt.
Sakto lang yung taas ng belt.
Di makita. Dito sa kabila. Yan.
Kuha mo muna 1 mm.
Okay.
Umangat na.
Kasi meron ng sobrang 0.5 mm yung dry grease.
Kanina nasa baba siya, nakalubog eh.
Baka pumagpak na.
Thank you, bossing. Boss Kambal, yung kanyang mekaniko, thank you. Oo. So ito, tapos na yung ating CVT set mga pare ko. Tinono natin siya, bagong tono. At iti-testing natin to. Pero syempre sa long ride na para hindi masikip, no? Para makuha natin yung tamang top speed na talaga na para dito. Boss, thank you. Alright. Ang ganda. Break in muna natin mga pare ko para lumapat yung kanyang bola at saka yung female torque drive, no? <clears throat> Yan. Shoutout kay Boss Patrick, ang may-ari ng shop, at saka sa kanyang mekaniko kay Kambal, ang nagtono ng ating motor. Alright. Grabe. Grabe. Lakas ng ano, lakas ng RPM niya pero sinisibat talaga ako. Upya. Malakas, malakas to. Uy, heavy. Parang ano kailangan ko magpalit ng disc brake. <laughs> Lakas nung ano, power. Oh. Although malakas yung RPM kasi naka 1,500 nga tayo, pero hindi ako ipapahiya na ito sa ano, sa overtake. Oh, ayun oh. Lakas ng RPM. Oh. 14 pa lang lumalabas na yung BBA. Oh. <laughs> Mukhang ano, mukhang mag-enjoy ako rito mga pare ko, ah. Ramdam ko kagad yung pagbabago, no, dun sa straight 12 na flyball at saka 1 mm na washer sa likod ng backplate at saka yung stock na female torque drive.
So ayun mga pare ko, no, andito tayo ngayon sa Mabitac at tinap speed natin itong Aerox version 1 na naka-drive face pulley ng Speed Tuner version 2, naka racing lining ng Speed Tuner, then naka bell ng version 3 na Speed Tuner at naka female torque drive ng Kalkal by Speed Tuner. Then naka JBT5 din tayo na naka-open yung pinaka sagad ng ano niya, ng power niya. Bali ang top speed natin ay 110 lang. So next vlog ko ay magpapalit tayo ng stock pipe at magtitimpla tayo ng flybolt ulit, then ng washer, at magpapalit tayo ng center spring. Bali yung center spring natin ngayon ay naka 1,500 RPM. So kung ang CVT mo rin mga pare ko ay version 2, baka meron kang ma-comment dito na magiging reference natin sa pagtono ng ating CVT set. By the way, ang ating timbang ay 93 kg. Comment mo na rin dito kung ano yung CVT set mo na tono para sa mga makakanood ay meron din silang idea, no, kung ilang kilo ka at kung ano yung CVT set na iyong nilagay o yung tono na nilagay mo sa CVT, like yung bola, yung center spring, yung clutch spring, para makatulong ka sa mga parekoy natin, no? Alright. So kung nakatulong sa iyo ang vlog na to mga parekoy at nagkaroon ka ng idea sa Speed Tuner version 2 na CVT ay don't forget to like, share, and subscribe. At i-click mo na rin ang bell button para lagi ka updated sa aking mga upload videos. Kita-kits on my next vlog. Peace out!